Happy Valentine's, babe.
Happy Valentine's. Bakit?
Bakit angry? Dapat Happy Valentine's.
Happy Valentine's Day, Mimi. Kiss din ako.
Happy Valentine's. Angry?
Trending at usap-usapan sa social media ang latest video ng mag-asawang Diana Zubiri at Andy Smith kung saan binati nila ang isa't isa ng Valentine's Day nitong isang araw with matching kiss sa lips. Tila hindi naman nagustuhan ng anak nilang si Aliyah ang ginawa ng kanyang parents, napangiwi ito sabay hampas sa kanyang mommy Diana. Ito inabot ko nung Valentine's Day, captions ng actress sa kanyang post. Agad naman pinagsabihan ni Daddy Andy ang anak, hindi dapat angry, dapat Happy Valentine's. Sa huli kiniss na rin si Diana ng anak. Umani ito ng samut-saring comment sa mga netizens. Di nga daw maganda ang ipinakita ng couple sa harap ng kanilang anak, komento ng ilan. Hindi man kasi talaga magandang tingnan. Buti pa yung bata may alam sa tama o mali. Pwede naman. Basta kiss lang kaso laplapan ginawa. Mali kasi yan di porket anak nyo. E pakita nyo private dapat yan kahit pa mag-asawa kayo. Wala silang respeto. Bata pa pero alam na niya ang masagwa. Buti pa yun bata marunong umayos ng tama. Kiss lang sana sa pisngi kasi bata yan. Matino to bata, alam na niya bawal yon. Buti pa bata alam niya yung di dapat. Huwag naman sa harap ng bata, please don't do that. Dapat kasi hindi sila nagpakita ng ganyan sa bata. Akala kasi nila maganda sa pananaw ng anak nila, dapat hindi ganun, respeto na lang sa anak nila kahit Valentine's pa yan. Di naman kasi dapat ganyan maghalikan sa harap ng bata, ang bata ginagaya ang mga matatanda. Ano ang masasabi niyo sa issue na ito? Mali nga ba ang ginawa ng mag-asawa? I-comment lang ang inyong reaksyon.
Happy Valentine's, babe.
Happy Valentine's. Bakit?
Bakit angry? Dapat Happy Valentine's.
Happy Valentine's Day, Mimi. Kiss din ako.
Happy Valentine's. Angry?